Usapin na po natin para ho maipaliwanag ng sa panig po ng mga ospital, ito pong binabanggit din na single period of confinement rule. <laughs> Oo. Ang sabi daw ho ng Philhealth ngayon, hindi na yan ipaiiral. Oo, iibahin na daw ho ang panuntunan. Pag-usapan muna na ho natin, ano ba itong single period of confinement rule? Nasa ating po linya ngayon si Dr. Jose Rene De Grano, ang Pangulo po ng Private Hospitals Association of the Philippines. Good morning po, Doc.
Yes po, Sir Ted and DJ Chacha for inviting me. Good morning po.
Opo, salamat sa panahon. Ano ho ba itong single period of confinement rule ng Philhealth?
Kasi po ang Philhealth, parang nililimit nila kung kayo mako-confine, single period of confinement. Ibig sabihin po, ano ba, na-confine kayo ng pneumonia. Within 3 months, at na-confine ulit kayo for the same illness, hindi na kayo babayaran. <laughs>
<laughs>
Ganun po yun. Kaya nung kayo nagkaroon po ng hearing, di ba, kinwestiyon nung ating mga nandun sa Senate at saka sa Congress, sabi, ay paano kung nasiraan ako ng tiyan next month o next week, nasiraan ulit ako, hindi na ako pwede. Ganun.
Opo.
Yun po ang nangyari.
I mean, Doktor, natatawa lang po tayo pero kailangan pa ba dito ng matalinong tao, di ba? <laughs>
Oo nga po, imagine, na, ano pa yan, ha? That was made, ano, parang ang tagal-tagal na po niyan, 2006 pa ata yan, implement or what?
Okay. So ito po ang kanilang rule, ano ho.
Opo.
So kapag ikay na-confine, sabihin na po natin, ano, nagkaroon ka nga ng pneumonia, di ba?
Pneumonia, opo.
Oo, o kaya po nagkaroon ka ng flu na matindi. Oo, na-confine ka.
Mm-hmm.
Oo, within 3 months, pag ikaw nagkasakit ng parehong sakit, hindi ka na makaka-recover sa from Philhealth.
Mm. Yes po. Pwede kayo magpa-confine pero wala nang deduction po sa Philhealth.
Yes, opo, opo.
Opo, opo.
So ngayon, ang sinasabi po nitong Philhealth, mukhang sila po yata natauhan, ano ho, at napahiya, babaguhin daw nila ito. Sa ngayon ho ba, Doc, meron ba kayong mga claims nga na hindi po na binayaran because of this rule?
Ang alam ko po sa kanilang data, mga more than 2,000 plus claims yun na dininay nila dahil po sa SPC na yan, single period of confinement rule. Kaya po, yung iba nga po, ang sinasabi po ng iba pang doktor ay parang sinasabihan sila ng pasyente. Halimbawa, pneumonia. Then after 2 weeks, parang nag-recur ulit yung sakit niya. Parang sinasabi po ng pasyente, ay sabi sa kanya, hindi na ho kayo pwedeng ma-confine as pneumonia kasi mayroon nga itong rule na ito. Sasabihin nila, ay siya, Kahit po anong diagnosis na lang para na sa ganun po ay at least mabayaran po ang PhilHealth ko. Ganun nangyayari po minsan.
Oo, sige po. So dito ho kasi ito ipinapangako na naman ng Philhealth, no ho, na hanggang September 30 na lang daw po itong rule na ito. Okay. With this announcement sa dyaryo pa lang, kayo ho sa inyo pong hanay, kung sakasakali po, kasi kayo ba sa ospital ho, by the way, kapag ba merong, <laughs> sorry Doc ha, pag meron bang pasyente na na-confine sa inyong ospital, na yung nga po ang sakit, sabihin na po natin na nagkaroon siya ng ng problema ho sa kanyang tiyan, nagdiarrhea siya, no? Oo, na-confine siya kasi nga na-dehydrate siya.
Diarrhea.
And then opo, in 2 months nagkaroon siya ulit ng sakit.
Acute gastroenteritis. Opo.
Ano yon? Parang sasabihin niyo na kaagad na ano yan, ha, hindi ka nasagot ng PhilHealth dyan. So kung maaari, oo, ay paano, hindi tatanggihan ba ninyo? So paano ba nangyayari?
Ganun po ang mangyayari dyan. Sasabihin sa kanya kasi makikita naman sa kanyang record na confine siya less than 90 days.
Mm.
Ano po. So sasabihin sa kanya, ay pwede kayo ma-admit pero hindi na po kayo pwedeng magkaroon ng deduction sa PhilHealth.
Mm.
Kasi nga of the rule na SPC niya, single confinement.
Oo.
Oh, yun.
Opo, okay. Sige. So dito po sa pangyayaring ito ngayon, Doktor, ano po ang ano ang tugon po ninyo dito?
Yun po.
Will you adjust kahit na balita pa lang ito or you will have to wait for a formal issuance?
We have to wait for a formal circular po na ipapadala ng PhilHealth. Kasi pagka wala pong ano yan, unless ito pong effectivity sasabihin nila, mas maganda nga po sana na kung effectivity nito ay since the start of the year.
Mm.
Para na sa ganun, mabawi natin yung ibang mga ano, yung sinasabi nila na hindi na-approvean previously. Opo, sana retroactive po sana kung yung circular na yan.
Ay, oo. Mm. Okay, so that is your wish, ano ho? Kasi ayon po sa report, no, ng DOH mismo, 26,750 claims in 2023 alone.
Opo. Yan pala. Yun. Tama po yun. Kung totoo po yun, napakalaking amount po yun na hindi nakuhang benepisyo ng ating mga miyembro.
So, kaninyo, kung maaari lang, retroactive. Ano kayang taon ho ito?
Sana po.
<laughs> Kasi kung 2006.
Eh, kahit man lang 2023, <laughs> at least 2024, sana po.
Opo, opo.
Opo.
Opo, kung maaari lang retroactive. Okay, sige po. So, yan po ang inyong
May isa pa po. May isa po pong issue dyan. Ano po, hindi lang po yung single period of confinement.
Ano yon?
Meron pa po silang rule na 45 days benefit.
Ano yon?
Ibig sabihin po, kung kayo ay na-confine, yung pamilya nyo, ang benefits nyo lang po ay confined within. Kailangan magamit nyo lang 45 days in a year.
Ano po? Pakiulit, pakiklaro po ulit, sir. Doktor, paano po?
Yung 45 days benefit. Pag kayo po ay na-confine at lumampas po kayo sa 45 days, halimbawa, nagkaroon kayo ng 15 days ngayon, 20 days later on, 20 within the year, beyond the 45 days limit po, hindi na rin kayo tatanggapin ng Philhealth.
Okay. Eh, paano ko masakitin yung tao?
Kahit iba-iba. Aba, although meron po namang ibang chronic illnesses na hindi covered niyan. Pero in general po, meron silang rule na gano'n, 45 days benefit na limit po.
<laughs>
Isa pa rin pong dapat alisin yun.
45 days
Limit. Kailan naman 'to?
Limit.
confinement limit.
Oo. Doc, kailan naman 'yan?
Opo.
Kailan pa yung rule na 'yan?
Ay, napakatagal na po rin yan.
Yung isa kasi 2006 eh.
Parang halos sabay na.
Halos sabay.
Oo, 2006 yung po isa. Opo. Halos sabay po yan na ibig sabihin nga, ang problema nga po nito kung kasama po ang pamilya dyan.
Oo.
Kung halimbawa tatlo kayo sa pamilya, ay kayo ang main beneficiary at may anak kayo, di siyempre kasama po ang kwenta noong 45 days na yun doon sa mga anak at relatives niyo. Yung anak niyo mismo.
So, ibig sabihin may mga na-ospital dyan, kahit gusto pa sana at hindi pa magaling, napipilitan na umalis na ng ospital kapag nakaka 45 days na.
O magbabayad ng sarili nila.
Oo.
Hindi naman po aalis, pero <laughs> hindi po babayaran.
Oo.
I mean, hindi kakaltasan.
Di nasagot ng PhilHealth. Oo.
Hindi kakaltasan.
Oo. O, kaya lumalaki out of pocket ng Pilipino.
Yes, opo. Right now po, almost 47% po ang out of pocket ng ating mga miyembro.
Okay. Oo, opo. Okay, sige po. So, yan din po ang gusto ho ng inyong hanay, Dr. De Grano, na kung maaari, ma-cure.
Yes.
Ano ho yan?
Retroactive.
Meron ba kayong formula?
At maalis.
Ano po ang inyong gusto mangyari?
Hindi, ang sa atin po ay yung kung talagang na-approvean na nila ng board yung single period of confinement at naalis na po yun, kumari po sana retroactive ang effect noon para mabawi natin yung mga dating ano for the year or even 2023. And then yung pong alisin na rin po nila yung 45 days limit na yun.
Opo. Sige po. So, salamat po ng marami. At kami po'y natuto ho dito po sa ating panayam na ito. Sa inyo po naman pong palagay, ano po, Doktor, ito hong napag-uusapan na ito ngayon na mga reforma ay dapat na ho ba talagang upuan ng masinsinan ninyo at ng PhilHealth para lahat ng concern po ninyo? Total ho naman ngayon, nababanggit na ito, baka kasi may mga iba pa ho kayong concern para isang pagbabago na lang po ng kanila pong mga ng kanila pong mga
Mm-hmm.
Opo. Yung mga, oo.
Panuntunan?
Actually, open naman po sila. Yung sabi naman po ni President Ledesma, open na open sila sa mga dialogue na yan. Yung nga po, sana po mas <laughs> napabilis siguro. Kung hindi pa siguro nagkaroon ng hearing na ganyan, ay baka hindi pa rin mapapag-usapan yan.
Okay, sige po. Sige, so salamat na marami, Doktor, sa inyo pong panahon na ibinigay po sa aming programa at kami po'y mangangalambag sa kinaukulan sa napaka-importanteng isyong ito.
Maraming salamat din po.
Apo, thank you si Dr. Jose Rene De Grano ng Philippine Private Hospitals Association.
TedFailonandDJChacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.